You know, mga kabisyo, eto na naman tayo. At samantalahin ang kalmadong panahon habang wala pa si Bagyong Pepito. Ride muna kahit parang mas gusto pa namin kayakap ang mga unan namin kaninang umaga. Pero wala, padyak pa rin. Do ride lang muna kami ni Papi Jiggz dito sa CALAX. Chill-chill lang, para warm up ride lang mga kabisyo. Pero pagdating sa Nuvali, boom! Dumagdag si Papi Ronald, mas masaya ang ride. Tatlo na kami mga kabisyo. Daan sa pinyahan mga kabisyo, tanaw-tanaw lang, parang gusto nang mamunga para masampulan na natin ang tamis. Pero habang kwentuhan kami ng masayang throwback vibes, hindi namin namalayan, naaahon na pala namin ang pinakamahabang ahon sa Upak. Chill lang kasi, walang laspagan. Ay, eto na mga kabisyo, ang highlight ng ride. Lugawan stop sa Upak. Dito na kami naabutan ni Sir Hazar. Sakto sa pampalakas. Pero ang service, aba, V I P ng magiting na cyclist. Kaya sino ba naman ang hindi gaganahan, di ba? <laughs> Larga na ulit, si Papi Ronald ganado pa rin sa lusong. Si Sir Hazar sakalam sa road bike. At ako? Hingal kabayo pero laban lang. Final ahon na bago ang ani lusong papuntang Davilan. Walang tapon sa ride na to. Puro kwentuhan, ahon at lusong. Kaya mga kabisyo, eto ang outro natin.
You know mga kabisyo, nine A M at ito ang pagtatapos itong outro. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to!